Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po? Maaga po tayo dito sa ating taniman po. At dito po tayo sa ating pagtatanim ng buto po ng sitaw. Ito po yung ating tira kahapon. Yan. At ang ating kasama si Kuya. Kuya. Yan.
Hello po.
Teka. Yan si Kuya. Kuya, magandang umaga.
Hello po. Magandang umaga po.
Yan. Cameraman natin, Utoy.
Hello po.
<laughs> Tara. At mas maaga po, marami tayo maitanim ngayon. Tsaka ano po pati, medyo maganda po sa katawan kapag ka maagap. Kumbaga po ay malamig sa ating katawan sa pagtatrabaho. Tara, Utoy.
Tara.
At si Mami nga po ay pabayan ngayong umaga, may seminar po sila sa DA po. Kaya tayo po muna, si Kuya ang kasama natin. At wala naman pong pasok ngayon, ngayon po ay Sabado. Tara, Utoy. Kaya nakasama po natin si Kuya.
May paturok pala ako.
Hmm?
May paturok.
May?
May paturok. Magpapaturok.
Ay, wala Utoy. Hindi daw sa isang araw na.
Wala. Sige.
At si Kuya nga po ay na ano po, na kalmot po ng ano, ng pusa po. Pero hindi naman po malalim. Para po siyang dumikit lang sa likod, Utoy. Utoy, magaling ang sugat mo, Utoy. Hindi naman po sugat eh.
Ano po?
Parang nagganon lang ano, Utoy. Mababaw naman po. Kaya laang ay siyempre magulang po tayo ay kailangan po nating paturukan para po hindi tayo mag-alala. Ang sabi naman, wala naman pong rabis po pag mga ano laang yung hindi naman po kalmot ay guhit laang naman po. Pero okay naman po. Ilang paturok mo, Utoy? Nakadalawa na.
Aha.
Ayan, nakadalawang turok na daw po. Saan ko tinuturok ka saan?
Dito, tsaka dito.
Saan ka tinuturok na, Utoy?
Dito po, tsaka dito.
Ate, kabila na. Kaya lang po, siyempre nag-aalala tayo. Bilang magulang po, kailangan nating paturukan po.
Mais to.
Yan. Kinuha ko lang po ang itak.
Di, mais to.
Ay, ito, huwag ito. Tara. Bali, dito po tayo sa ating pang-apat. Isa, dalawa, tatlo, apat dito po. Yan. Dito kuya tayo. Ito na po mga kaparmbin yung ating buto. Yan po. Tatanim natin kuya. Yan. Doon na ito, itutok doon na ito sa ano. Taniman yan. Dalawang piraso lang po mga kaparmbin. Kada butas. Yo.
Ito wala pa to eh.
Lagyan natin. Maaga din po si Kuya nagising ay sa umaga. Kaya sinama natin. Teka, tatakloban natin. Kaunti lang. Dapat ay ano lang po. Tamang takip lang. Hindi masyadong maano. Daming takip. Tabon. Nahirapan po sumibol pagka makapal. Aga nung utoy. Oh.
Wala naman ang pagkain.
<laughs> Wala na, ubos na. Ubos na ni Kuya. Matanim na utoy tayo ng mais utoy. Tutoy.
Ito.
Kuya. Ang dami na itanim ni Kuya ng mais dati ay.
Dati wala tong ganito.
Alin ito? Ay wala.
Ta.
Nilagyan natin. Ay yung plat.
Ito.
Wala.
Ba't di nyo pa dito niyalis ito?
Alin ba? Ay sadya yan utoy. Ah, Kuya, magtanim ka tutoy, dali ka.
Ba't?
Turuan kita. Turuan po natin si Kuya magtanim ng mga buto-buto. Kahit simpleng gawain din sa bukid. Oh, utoy. Dalawa utoy, dalawa. Para matuto po. Habang bata pa eh. Yan. Tuturuan natin ng pagtatanim. Dalawa utoy, dalawa lang utoy.
Ito.
Yan, sige. Para makasanayan po niya. Pero pag-aaral muna utoy yung asikasuhin na.
Ito.
Yan naman pagtatanim, nandito lang. Madali lang naman.
Ito.
Ay wala ito yan, butas pa. Mamaya. Kuha muna.
At tagas yung tubig iyo.
Kuha, kuha. Oh. Are ito, are. Yan. Butasan natin. Kuya na pong tagatanim. Ito eh. Hulog. Ay, ito, huwag itong malaki ito.
Nakapagtanim na po.
Tika, tika, tika. Kaunti lang yan. At mahihirapan sila lumabas pagka makapalantabon utoy. Matabunan lang yan. Yan, pisain mo. Ganito utoy. Oh. Naka na ito yung ano, buto. Manipis lang utoy ha. Yan, sige. Yan.
Mga ilang araw po ito, sibol na ito. May panibago tayong aabangan na naman. Madali lang naman po ang sitaw. Parang ilang linggo po ay ano na yan. Nabunga. Basta pag humaba po ang amlaya, dire-diretso na po. Ay, kami po itulong na din ni mag-ama. Maganda po rin exercise sa umaga. Ang magtanim ng mga gulay po.
Ba't di mo yan nilalagyan ng butas?
Ay, ito. Dito lang sa butas ito.
Ito?
Oh, yan. Yan. Ito, magaan lang ito. Ano na? Mababaw lang ito. Mababaw lang. Kami po ay nakaapat na plat po ni Kuya. Ito po. Tatapusin lang po natin itong tabunan at tayo po ay uuwi na. Tanghali na po. Ah, mamimpas ba ito yung mulberry? Gusto mo mulberry ito eh.
Ano po?
At tayo maghugas muna ng kamay sa ilog para malinis. Ang gawa po namin ano ay isang linya na po, isang haba na bago bubutasan si Kuya po ang tagalagay. Tapos tatabunan po natin.
Di kailangan ng tatlong tao dito.
Bakit?
Ano yung isa tagalagay ng buto, tas yung isa sa likod yung tagatabon.
<laughs>
Tas ikay tagahukay. Di ba?
Tayo na lang utoy, kaya na natin to. Maaluan naman.
Migi sa mag ano pa mag
Sopa.
Di sayang yung pira.
Ha?
Sayang ang pira.
Babayad pa. Kaya naman. Pag po kaya natin, hindi na po tayo naupa. Makulimlim pa rin po ang panahon natin. Pero maganda po yung ganitong panahon. Hindi po masyadong mainit. Pabor po sa atin.
Ayun na, si Ski.
Sige! Magaling!
Nang daga.
Sige!
Ski!
Yeah! Yeah! Ah, malapit na po tayo sa dulo.
Ski!
Dito na po tayo sa ilog mga FarmVin. Mahugas po tayo ng kamay. Utoy, hugas na utoy.
Ang ganda.
Utoy, hugas na utoy.
Di, oh, parang pantag dun eh. Doon sa ano na yun.
Utoy, hugas ng kamay. Utoy, hugas, utoy. Si kuya, utoy.
Pero, hello po.
Hugas, hugas. Mag-ano ng mga kamay. Ang dumi. Hindi, kamay mo malinis. Hindi. Hugasin. Ganda po ng tubig. Oh.
Sarap.
Dito po tayo nanisid. May nahuli po dito ng tilapia sila kay Uno.
Di, oh, parang pantag na dun oh.
Saan?
Ano? Nasa,
Tubigan yan o bakante.
tubigan. Kanino tubigan na?
Totoy, ano, hugas na totoy, malinis na. Tara.
Kanino tubigan yan, di?
Sa kabila.
Ah.
Ah, malinis na po ang mga kamay namin. Mamumuti po tayo ng ano, mulberry.
Dapat pala, dinala ko na yung tsinelas ko.
Ah! <laughs> Nalimutan. Tara.
Doon na lang sa ilog sa kabila.
Sa kabila.
Magamba talbo di oh.
Ito po ay baba ay ng ating taniman. Dito na po tayo sa ating taniman ng mulberry. May mga hinog po. Tayo po yung mga pitas din eh. Harvest po tayo yan po. Yan. Dami pa rin po yan. Tutoy ako na. Hindi maabot. Yan po.
Ang sarap ng kainin.
Dami. Makakain tayo. Utoy. Yan po.
Kuha mo ko di.
Dito tayo.
Gutom na ako eh.
Parang natin kakainin utoy.
Kaya,
Kain utoy. Gutom na si Bunso. Si Kuya. Makuha tayo.
Mahal. Mahal. Dumalaga sa plastic. Ayun.
Mulberry po mga FarmVin. Dahil po.
Aski oh, mulberry. Ayaw mo? Ganun.
Kain po. Sarap.
Ayun. Ang lasa. Ang kulay pula. Ito.
Sarap po. Yung tamis-tamis yung itim. Ah, ito.
Bigyan mo sila skin, hindi yan kakainin.
Ha? Yeah. Ito yan, dagi dito.
Ay, nahulog.
Yeah.
Ingin din pula, kuha mo ko.
Mapitas tayo ito.
Kuha mo kong pula de.
Yan. Teka. Ito yun.
Ano?
Sige.
Bingin pula.
Kuha.
Oh.
Kain. Tuloy. Ano?
Manamis, namis.
Ano?
Manamis, namis ba?
Ayun. Yun oh.
Gusto mo pinitas ng iba.
Ha? Mas na ito.
Kaunti lang ko kay ano.
Ito eh. Lagay dito eh. Mulberry po. Hilaw pa po yung iba ay. Hilaw pa po ito. Tara, yan na lang. Inihatid na po natin si Kuya Niel po. At tayo po'y kumain. Diretso ligo na rin po. Andito na po ulit tayo sa ating taniman po ng sitaw. Dito sa pangatlong luang po. Yan, oh. At may dala na po akong baga po na nasa lata. Tayo po ay magbubutas muna bago magtanim. Tatapusin muna natin po ari. Gawa ng ang panahon po ay madilim. Yan oh, makulimlim. Ay baka po biglang umulan po. Ang hirap po magbutas ng naulan. Hindi po natalab itong ating baga po. Kaya pagkakataon muna po natin ngayon na butasan muna. May gitila po. Yan, dito po tayo. Umpisa. Yung kalahati po may butas na yan. Naiwan po natin ng isang araw yan. Dito po tayo. Yan oh. Maganda po magbutas kapag ka ang panahon ay ano, tila po. Hindi na sa kabila. Maganda po ang butas oh. Yan. Talagang buo po bilog. Halos walang ano po, tutuklapin. Maganda po ang butas. Dalawa kaya ang ating linya para isang abala po. Tigkabila na po para mabilis tayo. Bilog na bilog po oh.
Ganda. Biglang umulan po ng malakas mga kaFarmVin. Umuwi na po tayo sa bahay. Ayan, ang lakas po ng ulan. Biglang bigla po. Oh.
May anak na!
Ayun.
Dalagang kalabaw!
Ah, ang lakas po.